Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko OFWs around the world. Hello, good morning and happy Friday po sa lahat. So pag-uusapan po natin ngayon mga lalabs, mga vayots ay itong ayon sa balita, no, na news tabloid na to ay nilinaw kahapon ni Chiz Escudero kung sino yung papalit pagka vice presidente kapag si VP Sara ay ma-impeach. Nauna na pong binalita, di ba? May upload na ako niyan na sa politico.com na sinabi doon na si Bong Revilla daw ang ipapalit pagka vice presidente kung sakaling ma-impeach si VP Sara. So, para palabasin ng kampo ni Martin Romualdez dahil nauna na po. Tandaan natin sa isang interview ba yon kay VP Sara or ganyan sa isang interview niya na sinabi niya na si Martin Romualdez ay gustong mag-vice presidente. Kaya ginawa niya ang lahat. Ginamit yung pera ng taong bayan para suhulan ang mga kongresista, bayaran ang mga media para magbalita ng kasiraan kay VP Sara Duterte at kung ano-ano pa para mapin down lang si VP Sara. So ngayon, dinilit yun, di ba, ng politico.com, pero siyempre maraming nakapag-screenshot. At kahapon, mayroon din akong upload na doon sa night line news ng SMNI, binalita doon na si Bong Revilla ay tututol or tututulan niya ang alok na magiging vice presidente kung sakaling ma-impeach si VP Sara. Ngayon, itong si Chiz Escudero nilinaw na hindi Senate President ang papalit kapag na-impeach si VP Sara. So ang tanong, sino yung papalit? So bago po tayo magpatuloy, paki-subscribe po, like at share kung magustuhan po ninyo ang aking mga video. Maraming salamat. Suporta-suporta po, pamasko na lang. Subscribe, subscribe din. Eh, ito na. So ito, sabi ni Chiz Escudero na isang Senate President ngayon na kung saan ay tinraidor niya si Migz Zubiri, <laughs> ginapang, no? Siyempre, kasabwat si Liza Marcos. Na hindi nga daw Senate President ang papalit kapag ma-impeach si VP Sara.
May nilinaw si Senate President Chiz Escudero hinggil sa kung sino ang maaaring pumalit na Vice Presidente kung sakaling tuluyang ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Ito yon. Sa panayam ng media kay Senator Escudero, nilinaw niyang hindi siya. Aha, malinaw. Hindi daw siya, si Chiz Escudero, ang otomatikong papalit sa mababakanteng pwesto ni VP Sara kapag siya ay ma-impeach. Which is, ayon din ng mga napanood kong mga political analyst, mga abogado, ang presidente nga daw ang mamili, hindi otomatikong si, gaya nito, si Chiz Escudero ang magiging vice presidente. Dahil dapat kung tutuusin, eh, siya yung kasunod sa vice presidente dahil siya ay isang Senate president, siya yung papalit pagka vice presidente kapag ma-impeach si Inday Sara. So ngayon hindi, dahil nga ang presidente ang mamili, no? Hindi susundan yung line-up succession. Ito yon. Dapat nga yung succession na yan na line-up ay siya. Pero hindi eh. Ulitin ko, mamimili presidente. Yung line-up succession papasok lamang kapag sabay na wala ang 1 at 2. Yung isa at pangalawa, sabay na wala ang isa at dalawa. Tatlo, doon lamang papalit ang pangatlo o pang-apat, ani Escudero. Binalikan din ni Senate President Escudero ang nangyari noon sa panahon daw ni dating Pangulong Joseph Estrada kung saan matapos niyang ma-impeach ay pumalit na Pangulo sa kanya nooy si Vice President Gloria Macapagal Arroyo at saka ito pumili ng papalit sa kanyang binakanting posisyon bilang pangalawang Pangulo mula sa Kongreso. So malinaw, mga lalabs, mga bayots, na si Martin Romualdez ang uupong vice presidente kung sakaling ma-impeach si VP Sara. Malinaw po yan. So nagkatotoo ang sinasabi ni VP Sara sa isang interview sa kanya na si Martin Romualdez ay gustong mag-vice presidente.
Kaya ginagawa, ulitin natin, ang lahat ng kanyang makakaya, inubos ang kaban ng bayan, panunuhol, sa lahat-lahat na para masira si Inday Sara. At ito ngayon, nakipagsabwatan si Martin Romualdez sa makakaliwang grupo na mahigit 70 individuals at ito pa yung nakakatawa. Lahat ng mga makakaliwang grupong galit sa Duterte, lalo na si France Castro, na itong mga makakaliwa na galit kay VP Sara dahil nga no mercy for criminals ang sinasabi ni VP Inday Sara, di ba? Lalo na sa mga makakaliwang grupo na nilabanan ng mga Duterte ang insurgency. Lalo na si VP Sara. Ayaw na ayaw nito sa Davao City, ang mga makakaliwa. Kaya galit na galit sila ngayon at ito yung ginamit ni Martin Romualdez. Ito yung inutosan niya, binayaran niya, hindi man yan gagalaw. Ay, Renato Reyes andoon sa ano. Yung kongreso ngayon nakakahiya eh. Bahay yun ng taong bayan. Anong ginawa ni Martin Romualdez? Pinapasok doon ang mga makakaliwang grupong komunistang terorista. Na di ba? Ano na yan sa ibang bansa? Na talagang sila ay mga terorista. Pero anong ginawa ni Martin Romualdez? Pinasok doon sa Kongreso. Nakipagsabwatan si Romualdez dahil sa kanyang pagiging ambisyosong buwaya. Ayaw, gusto niya tumaas ang kanyang posisyon. Gusto niyang maabot vice presidente, presidente. Ayaw niyang tumakbo dahil alam niya hindi siya mananalo. Kaya idaan niya sa maduming laro ang lahat para lang niya maarok ang kanyang makuha ang kanyang ambisyon sa buhay. Hindi siya patas lumaban. Hindi siya kagaya ng, hindi ba gaya ng iba na gustong mag, ano. So, malamang isa din ito sa napag-usapan doon sa kanilang magastos na salo-salo doon sa manifesto ni Martin Romualdez na kunwari isuporta kay Bongbong Marcos dahil nga ay nag-anunsyo ang Iglesia ni Cristo na magkaroon ng malawakang rally at ngayon maraming sumasabay. Sasabay ang KOJC, sasabay ang ibang grupo ng mga Katoliko, meron. Grupo ng Muslim, grupo ng Protestante, sasabay doon sa rally na yon. So natakot si Martin Romualdez na kapag mapatalsik si Bongbong Marcos, otomatiko din siya <laughs> kapag si VP Sara ang mapresidente, automatic talsik din siya sa Kongreso, wala pa eleksyon, halimbawa, si Gloria Arroyo <laughs> yan malamang ang magiging speaker. Lagot si Martin Romualdez. <laughs> So ito, isa yan sa mga napag-usapan of course. At ito pa, magrarally daw. Ah, sandali.
Sabay nawala.
So ang tanong dito, mga lalabs, mga bayots, ito na. Kapag si Martin Romualdez ang nagiging vice presidente kung sakali, dalawa lang ang mangyayari kay Bongbong Marcos. Either gawing Ninoy 2.0 or mag-resign si Bongbong Marcos at sasabihin niyang hindi niya kaya pamunuan at hindi naman talaga niya kaya eh. Di ba Bagyong Kristine pa lang, ano sabi niya? Anong gagawin natin? <laughs> So ibibigay niya ang kanyang posisyon kay Martin Romualdez. Siya lang naman ang hinihintay ni Bongbong Marcos eh. May mga balita-balita pa nga, di ba? Na tawag dito. May sakit daw, malala na yung sakit ni Bongbong Marcos ngayon. So, yun. So, ano masasabi ninyo dito, mga lalabs, mga bayots? Na talagang totoo ang sinasabi ni VP Sara na si Martin Romualdez ay nais or gusto mag vice presidente. So, tanong ngayon, anong inoffer dito kay Chiz Escudero para hindi pumalag? Dapat siya yung kasunod dyan eh. Ang masaklap pag ginamit pa nila si Bong Revilla para ma-divert yung attention ng mga DDS kay Bong Revilla, doon magalit. Para sabihin na ha, si Martin Romualdez hindi hayok sa kapangyarihan. Lul. So ito na oh. Mismong si Chiz Escudero na ang nagsabi na si Martin Romualdez ang gustong maging vice presidente. At siya yung pipiliin, of course, ni Bongbong Marcos, hindi si Chiz Escudero. Na kung susundin yung succession, eh dapat si Chiz Escudero. Pero nag-usap-usap siguro sila. Baka sabihin na ikaw din yung magiging ano, pag tawag dito, kapag mag-resign si Bongbong Marcos, ng pagka-presidente, si Martin Romualdez na ang magiging presidente, o ikaw na yung magiging vice presidente ko. Baka ganon yung inoffer kay Chiz Escudero. Kaya pumayag siya na si Martin Romualdez ang magiging vice presidente kung sakaling maging kung si magiging vice presidente si Romualdez, no? Kung sakaling ma-impeach si VP Sara. So, yun lang yun. Malinaw pa sa sikat ng araw o sa mineral water na talagang ambisyosong aso o ambisyosong buwaya si Martin Romualdez na gusto umakyat ang kanyang career sa politika na ayaw dumaan sa eleksyon dahil alam niyang talagang puso negro siya pupulutin. So hanggang dito lang. Paki-comment down below anong masasabi ninyo po. Stay safe. God bless and bye-bye!